Nga pala si PatrickLouis. Ngayong araw, pag-uusapan natin ng isang super interesting at sobrang trending na topic ngayon. Yan ay ang Artificial Intelligence o AI. Alam ko kapag narinig nyo ang salitang AI, baka naisip nyo agad yung mga robot sa pelikula o parang Terminator o Iron Man's Jarvis. Pero totoo ba na ganun talaga ang AI sa totoong buhay? Well, hindi pa. Pero papunta na tayo dun. Kaya ngayon, pag-usapan muna natin ang tungkol dito. Ano ba talaga ang AI? Paano ito gumagana? Saan natin ito nakikita? At dapat ba tayong kabahan o ma-excite? So simple lang, AI o Artificial Intelligence ay parang utak na gawa ng tao. Kung dati computer, kailangan mong i-program step by step. Ganito gawin mo, ito yung susunod. Pero ngayon, ang AI kayang matuto sa experience, parang bata na natututo habang tumatagal. Isipin nyo dati ang computer, parang calculator lang, susunod lang sa utos mo. Pero ngayon, kaya na niyang magdesisyon base sa data na nakikita niya. Ito yung mga halimbawa. Kaya niyang kilalanin kung aso o pusa yung nasa picture. Kaya niyang hulaan kung anong kanta ang gusto mong pakinggan. Pero paano ba nagsimula ito? Balikan natin konti. Noong 1950s, may isang scientist na si Alan Turing. Siya yung nagtanong ng, pwede kaya ng makina ay mag-isip tulad ng tao? Yun yung simula ng konsepto ng AI. Noong una, sobrang basic lang. Mga simpleng rules at logic. Tapos 1980s, nagkaroon ng tinatawag na expert systems, parang mga programa ng kaya magbigay ng advice based sa rule. Fast forward sa 2000, dahil sa internet at big data boom, ang dami ng information na pwedeng pag-aralan ng AI. Kaya ngayon, nandito na tayo, AI na kaya makipag-usap, gumawa ng art, mag-diagnose ng sakit, at kung ano pa. Ngayon baka iniisip nyo eh, saan ko ba nakikita ang AI? Well, mga para, halos araw-araw ginagamit mo na pala. Ito mga example. YouTube at TikTok, yung mga video na nire-recommend sa inyo, hindi yan random. AI ang pumipili base sa hilig mo. Google Maps at Waze, AI rin na nag-compute ang pinakamabilis na daan at kahit real-time traffic, kaya niyang i-update. Online shopping, Lazada, Shopee, Amazon, Kaya nila i-recommend yung mga bagay na malamang bibilhin mo. Healthcare, may AI na tumutulong sa mga doktor para makita kung may sakit ang pasyente gamit lang ang X-ray o MRI. Sa entertainment naman, isipin nyo yung ChatGPT, Midjourney, DALL-E, kaya gumawa ng kwento, design, o kanta. So in short, AI is everywhere. Minsan hindi mo napapansin pero nandiyan na siya, gumagana sa background. Okay mga par, bago tayo tumuloy, gusto ko munang ibahagi sa inyo ang ilan fun facts tungkol sa AI na baka hindi nyo pa alam. Let's get it. Number 1, AI versus chess champion. Noong 1997, natalo ng AI program na tinatawag na Deep Blue ang world chess champion na si Garry Kasparov. Imagine, kahit sobrang talino ng tao, talo pa rin siya ng machine sa laro ng chess. Pangalawa, AI sa music. Alam niyo ba na may AI na kaya nang gumawa ng kanta mula scratch? Pwede siya mag-compose ng melody, gumawa ng lyrics, at kahit kumanta gamit ng synthesized voice. Hindi na malayo na yung susunod mong paboritong kanta gawa ng AI. AI sa movies, may AI na ginagamit sa Hollywood para gumawa ng mga visual effects, kahit para hulaan kung magiging hit ang isang pelikula. AI at gaming, kung naglalaro ka ng Dota 2 o StarCraft 2, may AI na nakikipaglaban sa mga pro player. Ibig sabihin, kaya niya makipag-strategy laban sa pinakamagaling na tao. AI at emotions. May mga scientist na nagde-develop ng AI na kaya magbasa ng emotions base sa boses at facial expressions. Imagine yung phone mo, alam kung malungkot ka o masaya. Para may kausap kang tunay na kaibigan. Di ba ang lupit? Kaya habang tumatagal, lalo nagiging advanced at exciting ang mundo ng AI. Pero syempre, balik tayo sa usapan natin. AI sa pelikula versus reality. Pero teka, aminado ako, minsan natatakot din tayo sa AI kasi sa mga pelikula, parang lagi siyang bida o kontrabida. Sa Terminator, AI ang sumira sa mundo. Sa Iron Man, AI ang sidekick Tony Stark. Pero in reality, AI ngayon ay parang assistant lang. Hindi pa siya kasing talino ng tao. O mabilis siya sa computation, pero wala pa siyang tunay na feelings o sariling gusto. Kumbaga parang sobrang talinong calculator lang siya na marunong matuto, hindi pa siya tao. Pero siyempre, habang nagle-level up, baka dumating tayo sa punto na halos hindi na natin ma-distinguish kung tao o AI yung kausap natin. Nakakatakot, di ba? Nakaka-excite, depende siguro sa iyo. Mga pros and cons naman, okay. So ano ba ang good side at bad side ng AI? Good side, mas mabilis ang trabaho, mas efficient ang mga negosyo. Sa health, Mas maaga nadidiscover ang mga sakit. Pwede tayong maging mas creative kasi may katulong na tayo sa mga ideas. Yung mga bad side naman ito, may mga trabaho na pwedeng mawala, lalo na yung mga routine na task. Pwedeng gamitin para gumawa ng fake news o mga deepfakes, mga nangyayari na ngayon. Siyempre, may issue rin na sa privacy. Baka masyado tayong nakikita o natutunan ng AI. Kaya importante gamitin natin siya ng tama. AI is powerful, pero tayo pa rin ang dapat may control. Ngayon, the big question, ano kaya future ng AI? Kaya tayo makarating sa world na parang may sariling robot assistant bawat isa sa atin, parang si Jarvis. Pwede rin AI na mismo ang driver ng kotse mo. O self-driving cars, andyan na. Baka pati education, AI tutor ng kasama ng mga bata. Pero siyempre, may mga tao rin na natatakot baka dumating ang panahon na AI na magdedesisyon sa mga bagay na dapat tao ang pumipili. Kaya laging may debate, dapat ba nating limitahan ang AI o i-push pa lalo ang development? So, kaya ano sa tingin niyo? Nakakatakot ba ang AI kasi baka palitan tayo? O exciting siya kasi magiging mas madali ang buhay natin? Gusto ko marinig mga opinion niyo sa comments sa baba. Huwag kayong mahihiya. At kung may specific na AI topic pa kayong gustong pag-usapan natin, comment nyo lang down below. Baka yun ang susunod na video natin. Alright mga par, that's it for today. Sana nag-enjoy kayo sa konting talakayan natin ngayon tungkol sa artificial intelligence. Tandaan nyo, AI is powerful pero nasa tao pa rin ang tunay na wisdom kung paano ito gamitin. Kung nagustuhan nyo ito, don't forget to hit like, share this video at syempre mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod nating talakayan. This has been PatrickLouis. Thank you for watching at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Ingat kayo palagi and ciao!